Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat, sa inyong mga ginawang mga kabutihan. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At tatanawin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo ngayon ay orasyon sa Diyos Ama, gamot sa lahat ng mga sakit, pangkalahatan ito, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama Namin na Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Ibulong sa isang basong tubig at ihip tatlong beses po at inumin o ipainom sa may sakit. Gawin ito sa gabi bago matulog. Dapat pag ginawa po ninyo ito, buo ang loob at tiwala sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shoutout muna, magsha-shoutout muna ako. Shoutout muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Kabayan, na Bike Tayo commented, Shirley Oroyola from Bicol, Brian Labisti, Jonix Bin Laden, Gerardo Jimenez, Gigi No No No, Arnel D. Rosario, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Charita Palma, El Chapel Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Rorita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Elma, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja Enerpic, Mocha Hunters, Nathans, Bert Commented, Maylin Dumampo, Ade Bercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kiko Jin, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Purok, Tani Gayanan, Yusip Lakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Reynoso, Marvin TV, Coldo TV, Karen Campo, Evelyn Igano, Shani Alin Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pakagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Karalipio, Sim Gamer 69, GC Mae Galvis, Yunomo Estrada commented. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat.
Maingay po, maingay. Maingay. Sorry po sa ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay orasyon sa Diyos na Ama gamot sa lahat ng mga uri ng sakit. Pangkalahatan to, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng bitbit ng pagsubok, kundi mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin na nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Ibulong sa isang basong tubig at ipo, tatlong beses po ihip at inumin o painom sa may sakit. Gawin ito bago matulog. Dapat pag ginawa mo ito ay buo ang loob, tiwala sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Narito po ang orasyon. Hinit peccatum peccavit me salam. Amen. Hinit peccatum peccavit me salam. Amen. Hinit peccatum peccavit me salam. Amen. At ipo sa dibdib tapos tubig inumin. Narito po ang orasyon po. Pasensya na po kayo kasi maingay yung katabi namin po. Sorry po sa inyo lahat kung naririnig po ninyo. Pasensya na nyo na po. Importante po yung makuha po yung orasyon na aking ibabahagi para matuto po kayong magkuhan po kung may gagamutin po kayo na kapitbahay nyo o mga anak nyo, sarili nyo po. Salin nyo lang po tapos ipo niya sa tubig, ipo sa dibdib, tubig. Napakabisa po ito mga binabahagi ko mga orasyon. Sana po nagustuhan po niyo aking mga binabahagi palagi. Ang Diyos na po ang gagabay sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po.